Nandito nga kami ngayon sa lobby mga sisi habang hinihintay ang aming Grab car. At ito nga, nasa labas na siya. Let's go! Papunta nga tayo ngayon sa Divisoria. Medyo ay naantok nga ako ngayon mga sisi.
Medyo
Kaya naman, nakatulog talaga ako.
kaya
Pagkagising ko nga ay nasa harapan na kami ng Tutuban Mall mga sisi. Kasama ko nga pala si Inday for today's video. At first time nga niyang mag-DV.
at bumili
Bumili nga kami ng gamit panlinis para sa kondo.
at
Si Inday naman ay gusto talagang bumili ng pampaganda. Lumipat nga kami ngayon dito sa 168 Mall mga sisi.
di
Dito nga ako namimili ng mga wallpapers. Madami kang mapagpipilian ng mga designs dito mga sisi.
madami
Kaya naman nahirapan talaga akong pumili.
kaya
Pagkatapos nga naming bumili ng wallpaper ay lumipat kami dito sa Lucky Chinatown Mall mga sisi. And for today's video mga sisi, kasama namin si Doktora. Ilalagay nga lang muna namin ang aming mga pinamili sa kanyang kotse dahil nahihirapan na rin talaga kaming magbuhat ni Inday. At dahil dinner time na din mga sisi, maghahanap muna kami ng aming kakainan. At na-amaze talaga ako dito sa Siopao Flag mga sisi. Di ba nakakatuwa? At ito nga mga sisi, dito kami magdi-dinner sa Golden Noodle House. First time nga lang namin pumunta dito.
first shabu
Shabu-shabu pala dito mga sisi. Bibigyan ka nila ng isang malaking bowl at ikaw ang mamimili kung anong gusto mong ilagay sa iyong soup.
at
Marami kang mapagpipilian dito mga sisi.
marami
Marami silang iba't ibang klaseng noodles, seafoods, and balls.
meat at
At syempre, hindi mawawala ang vegetable dahon. And wala tayo sa clouds mga sisi. Nandito lang tayo sa loob ng restaurant. Foggy lang talaga. At ito nga mga sisi, namimili na kami ng aming ilalagay sa aming shabu-shabu. Hindi ko alam kung anong tawag sa noodles na ito mga sisi.
hindi
Comment down below naman kung alam nyo ito.
to
Syempre, maglalagay din ako ng balls mga sisi para sa aming soup. Medyo nahihirapan nga din talaga akong pumili kung anong ilalagay sa aming soup. Kasi naman, napakadami talagang pagpipilian mga sisi.
kayo
Mga sisi, ano naman ang gusto nyong nilalagay sa inyong shabu-shabu? 1 peso per gram nga pala dito.
1
Kaya naman, pinipili talaga namin mabuti ang aming nilalagay sa bowl.
na
Nakakatuwa dito mga sisi kasi madami silang iba't ibang klaseng mushroom.
pero
Pero mas marami pa rin silang variety ng mga balls. At eto nga mga sisi, once na nalagay nyo na sa inyong bowl ay hindi na pwedeng ibalik.
parang
Parang medyo marami na kaming nakuha mga sisi, kaya time na siguro para magpakilo.
5:45.
At eto nga mga sisi, nakalimutan ko maglagay ng dahon. I like vegetables pa naman. Kaway-kaway naman dyan sa mga mahilig sa dahon kagaya ko. At eto nga mga sisi, mag-add more pa kami.
At
Naka-add pa kami ng gabi na buong akala namin ay wagyu.
5, gawin natin 600.
Balik-balik.
At ito nga mga sisi, bumalik pa rin ako para kumuha ng more mushroom and more vegetables. Yan, diba? Masarap yan pag maraming vegetables. Nakaka-healthy yan at syempre nakakaganda. Mag-a-add din ako ng more beef mga sisi para mas yummy ang soup.
Oh, 600.
Saan?
Ako, tsaka ito pork. Pork rib.
Sige. Okay.
Miss, isang hakaw at saka isang pork rib with garlic.
Cash payment nga lang pala sila dito mga sisi, kaya make sure na mayroon kayong dalang cash pag pupunta kayo dito.
To.
Pagkaupo nga namin mga sisi, meron silang binigay na complimentary food. At ito nga mga sisi, i-open na ni Doktora at malalaman na natin kung ano ang nasa loob.
Food. Ito.
Itong Golden Noodle House nga pala mga sisi ay matatagpuan sa Lucky Chinatown Mall. Dito lang yan sa may bandang ground floor, Prosperity Wing.
Mall.
At ito nga mga sisi, na-open na ni Doktora para siyang kakanin na mayroong meat sa loob. Meron nga din pala silang unlimited sauce dito mga sisi. Kasama na siya kapag order kayo ng Shabushabu bowl. Meron din kasamang fruits like watermelon and pineapple. Kung mahilig kayong gumawa ng sausawan mga sisi, sure ako matutuwa kayo dito.
Apple.
And konti lang talaga ang nilagay kong chili mga sisi.
And
Ayoko naman kasi ng sobrang anghang.
hang.
Self-service nga din pala dito mga sisi. Kaya get your own fork and spoon.
Kaya
Dito na nga din pala ang aming Shabushabu mga sisi. I'm super excited. Tara na, let's eat na! Ang nirequest pala namin na sabaw ng aming Shabushabu ay mild spicy lang mga sisi kasi ayaw naman namin ng sobrang anghang. Imimix ko nga muna ang aming soup para naman maghalo-halo lahat ng flavors. And mukhang nalulungkot na nga si Doktora dahil ang tagal kong maghalo. Sorry naman. Natatakam na din ba kayo mga sisi?
Wala doon sa aqua.
Nandito na nga din ang aming order na hakaw mga sisi. Pinauna na nga namin kumuha ng food si Doktora dahil kanina pa nga siya naghihintay.
Normal ba?
First time mag-shabu-shabu ni Inday mga sisi, kaya naman fork and spoon muna ang gamit niya dahil hindi pa siya marunong mag-chopstick. Nilalagay ko na nga ang aking ginawang sauce sa aking noodles. Let's eat na mga sisi!
Masarap
Sarap ang timpla ng kanilang sabaw. At malalasahan mo talaga ang authentic Chinese food.
at
Mukhang napapadami na naman nga ang kain ko mga sisi, kaya bukas na lang ulit ako magda-diet.
food.
For me, perfect nga ang pagkaluto nitong noodles. Hindi pa nga ako tapos kumain mga sisi, iniisip ko na naman kung kailan ako ulit babalik dito.
Dumating na nga din ang aming in-order na pork ribs. Unli sabaw nga pala sila dito mga sisi. Kaya pwede kayong magpa-refill pag naubos na ninyo ang inyong sabaw. Self-service din ang water nila dito mga sisi, so kung nauuhaw na kayo, kuha lang kayo. Yung pitcher ng tubig ay nandun lang malapit sa mga sauce. Kapag pumupunta kayo dito sa Divi mga sisi, saan naman kayo kumakain? I-share nyo naman para naman mapuntahan din namin. O diba mga sisi, ang sosyal ng kanilang baso, kulay gold.
Meron
Nga din palang free one ice cream per person. Kaya kuha na kayo mga sisi bago kayo lumabas. Pwede rin naman itong dine-in mga sisi, kaya lang nagmamadali na nga din kaming umuwi dahil gagabihin na kami kaya tinake out ko na lang. Kaya ayan, habang naglalakad ay kumakain ako ng ice cream.
Kaya
Thank you for watching mga sisi, sana nag-enjoy kayo sa ating adventure today.
Cream. Thank you rin kay Doktora for sponsoring our food and taking us home.
Bye!